Hardin. O, kamay nyo. Gaganyan kayo. Kunyari, nagagambol kayo. Lupa'y, ganyan nyo, o, pababa. Lupa'y binubungkal. O.
Binubungkal.
Una, buto'y itatanim. Tapos, ganyan na yung gamat yu, parang nagsiswimming. Tapos, tatabunan. Araw ngayon ay sisikat.
Ay sisikat.
Sa munting halaman.
Sa munting Halaman.
O, babae. Kanya na niya, yo. Kanya, close up niya. Buko ngayon. Sabi niyo, buko ngayon ay bubuka. Ay bubuka. Open yung, oh, yung open. Dito, close open lang. Tapos bubuka. Buko ngayon ay bubuka. Mabangong bulaklak.
Bulaklak.
Bango. Malakas. Bango. Kantahin natin. Sa aking munting hardin, lupa'y binubungkal. Una buto'y itatanim, tapos tatabunan. Araw ngayon ay sisikat sa munting halaman. Buko ngayon ay bubuka.